Ay, alright, so yun, magandang gabi mga kabiyahe at mga kasoward. At tayo ngayon ay iikot sa dito sa plaza ng Santa Cruz. At uh, inilipat na yung mga street food doon po sa likod kung saan po na na-vlog natin nung nakaraan yung uh, ipinagawa nga po ni ni That's Love na yung sa mga pader, mga kabiyahe, at pasyalan natin, samahan nyo ako at ikutan natin mga kabiyahe. Alright, so tara!
Ito ang aking kwento. Makakapanood kayo ng masasaya, nagluluto, namamalengke, naggagala, nagro-road trip kung saan-saan. At ang pangarap ko, mabigyang saya ang aking pamilya at ang aking mga manonood. Kaya tara na mga kabiyahe.
Alright, so yun mga kabiyahe at mga kasoward, samahan nyo ako. At ikot ulit tayo rito sa ano sa sa plaza ng Santa Cruz at kung saan may magagandang uh, pailaw dito sa sa bayan mga kabiyahe. At samahan nyo ako. Buti medyo tumila-tila yung ano yung ulan kasi kanina ay maghapong umuulan. Kaya hindi tayo nakapag nakapag-ride. Ang plano ko sana kaninang umaga mga kabiyahe ay umakyat ng landing point ulit at para maramdaman yung lamig, yung lamig ng landing point ngayong panahon mga kabiyahe. Kaya lang kanina ay talagang ano, uh, walang tigil ang ulan kaya <laughs> hindi tayo nakaalis. So ngayon medyo uh, hindi na masyadong umulan itong hapon. Kaya ngayong gabi ay iikot tayo dito sa plaza. At sana ay magustuhan nyo ang aming lugar dito sa Santa Cruz mga kabiyahe. At tingnan natin kung marami na bang namamasyal. Tsaka rito sa plaza at doon sa sa pinagawang uh, pasyalan ni That's Love mga kabiyahe. Dito nga po sa may Kamatoy, yung mga pininturahang pader at ginawang pasyalan mga kabiyahe. Kaya ayan, ay eto. Ay sige, mamaya ikot-ikot tayo rito. Tingnan natin. Ayan yung uh, ipasyal ko kayo dito sa aming lugar.
Sana mga sana tapos na yung mga painting. Ah, oh, yun, no, daming tao mga kabiyahe. At uh, tingnan natin yan mamaya. Alright, so so yun mga kabiyahe at mga kasoward. Doon tayo sa ano, yung na-vlog natin nung nakaraang nakaraang linggo na yung pasyalan dito sa ano, sa pinagawa ni That's Love. Dito nga po sa may Kamatoy. Ayan. Tingnan natin kung ano, kung marami na bang ano, uh, napinturahan at na nalagyan ng art yung mga pader. At mukha, mukhang ano, mukhang maraming tao. <laughs> Tingnan natin mga kabiyahe. Ayan. Right? So malapit na tayo. Eto. Kakakanan tayo rito. Ayan. O, di ba? O, di ba? O. Ah, meron pa, may mga nag ah, ito, tinatapos pa pala mga kabiyahe. Pero ay, ipapakita ko sa inyo. Ayan, oh. O, di ba? Ang ganda rito. Oh, di ba? Parada lang tayo. Okay. <laughs> Ah, simula pala rito. Ayan, oh. Ah, simula pala rito mga kabiyahe, yung ginawa nila na ano, na drawing. At ito nga, ang dami nga nang namamasyal. At inilagay na pala dito yung mga ano, yung mga kainan. Mm. Ito, may mga kainan na pa rin pala rito. Oh, di ba? Ang dami nang namamasyal, oh. Oo. Ang liwanag na rito mga kabiyahe. Ah, tingnan nyo. Oh, di ba? Hanggang din yan sa dulo. Oh. Ito, oh, di ba? Oh. Tignan natin yung iba pa. Ito. Eh. Oh, di ba nagliwanag dito yung ano? Oh. Ang ganda, oh, di ba? Tapos yung palang mga kainan, dito na pala nilagay. Ito, yung mga kainan na nandun sa may plaza. Ah, oh, marami na pala kayong makakainan dito, mga kabiyahe. Ito. Oh, di ba?
Tingnan natin. May jeep. <laughs> Eh, syempre, habang namamasyal kayo, ay ano, may, may mga isaw-isaw, ayan, may barbecue. Oo. Oh, di ba? Naging masaya tong lugar na to. Dati, dati mad- madilim dito. Oo. Oh, di ba? <laughs> Ayan oh. Oo. Ayan, ito yung kahabaan na pala nito ay ginawa nilang kainan. Dito na pala nilagay. Ayan, oo. Di ba? Oo. Ito hanggang dito lang pala. Ayan. So, yun. Alright. Alright. So, yun mga kabiyahe. At ito, nandito na pala yung mga kainan. Ayan, dami oh. Mga makakainan. Siyempre, mga pamilya. Ay, mga gustong mamasyal dito. Shout out. At yun nga, habang habang namamasyal kayo dito, ay try nyo rin na kumain dito sa mga street food na nandito sa ano, sa kahabaan nito mga kabiyahe. Ito. Ayun, may sisig, uh, may barbecue. Ano to? Oh, di ba? Pare, magandang gabi. Ayan, oh. Hey. Oh, di ba? Tapos mamaya, doon naman tayo sa plaza. Tingnan naman natin kung anong meron sa plaza mga kabiyahe. At ito nga, yung ipinagawa nga ni That's Love na painting sa mga pader. At naging pa <laughs> naging pasyalan na nga ito mga kabiyahe. Ayan, at simula rito, at ito tinatapos pa yung ibang mga painting. Tinatapos pa yung ibang mga painting mga kabiyahe. Okay.
Right. So yun mga kabiyahe at mga kasober, nandito nga tayo sa dito, yung kahabaan nga nito na sa may Kamatoy. At pinakita ko na nga sa inyo yung, di ba, na-vlog na nga natin to nung nakaraan na uh, yung mga painting. So marami na, at nung nag-vlog tayo noon ay wala pa yung mga kainan doon sa kabila. So ngayon, yung kahabaan nga nito ay, di ba, sabi ko nga sa inyo, mas maganda kung lalagyan ng kainan. So ngayon ay meron na nga kainan na, <laughs> na nandito. Kaya yung mga namamasyal, mga mga magkakaibigan ay yan, mga kabiyahe. Pagkatapos mamasyal, ayun, pwede sila kumain doon. Ayan o, pwede sila kumain. Ayan, di ba? Lalong naging masaya dito sa lugar na to, sa may Kamatoy mga kabiyahe. At hindi lang yon, ay nagkaroon ng buhay ito, itong lugar na to. Ayan. Right. So yun, sa plaza naman tayo mga kabiyahe. Ikot naman tayo sa plaza. At ito nga, ang dami oh. Diba? Katulad nga ng sinabi ko nung, nung na-vlog nga natin to, uh, mas masaya kung uh, dito ilagay yung mga kainan. So ngayon, nandito na, may mga kainan na nga rito. Kaya uh, naging masaya dito sa lugar na to mga kabiyahe. Tingnan naman natin sa plaza.
Mm-hmm. Hanap lang tayo na paparadahan tapos ikot, ikot tayo. Hanap tayo. Ah, ayun doon po, pwede ron. Pwede tayo doon mga kabiyahe. Para ano, mas maganda. Dito. Parada tayo rito mga kabiyahe. Ang sabi nila hanggang ano na daw to, hanggang twenty-five, December twenty-five ay ah, nakatayo to. Oh, di ba? Oh, di ba? Dahil pa rin namamasyal. Kung nahati man ng tao dahil merong namamasyal dito, eh, mas marami rin yung namamasyal dito sa ano, sa plaza. Kasi yun nga, gawa nga ng mas maraming ano, pamimilian na pagkain. Ayan. Ito. Mm-hmm. Oo. Dito pala meron na rin. Ito. Mm-hmm. Ayan, ito, ito yung munisipyo namin, munisipyo ng Santa Cruz. At ito nga, dito nga nilagay yung mga street food. Ito. Nung, nung nandito tayo nung nakaraan, ito wala pa to, di ba? Ngayon, ayun, nilagyan na rin pala. May, may mga kainan na rin pala rito mga kabiyahe. Oo. Eh, talaga hindi <laughs> hindi pwede mawala mga laruan eh. Oh. Gawa nga ng karamihan ng pinapasyal mga bata. Oo. Ah, ito. Halos hindi pa pala kumpleto dito. Ayun. Tapos doon sa dulo. Ito wala, wala tong ano to. Ayan. Tayo.
Ayun oh. Oh, di ba? Hmm. Oh, di ba? Xiaopan. Ayun. Natin ah. Alright. So, yun nga mga kabiyahe. At eto, uh, naiano na nga ulit natin dito sa Plaza ng Santa Cruz na um, kita ko sa inyo, eto nga, <laughs> yung sayang, sayang nga lang, yung sa kabila ay hindi pa nga lang nabuksan yung mga ilaw. Pero dito ay medyo, medyo maliwanag na rin dito sa taas. Pero yung mga pailaw, hindi pa binubuksan yung lahat. At yun nga ang sabi nila, hanggang December twenty-five daw ay meron uh, ano rito, yung kainan. Alright. So ayun mga kabiyahe at mga kasoward, at uh, dito sa kainan dito, halos halos ano, halos uh, nahati man yung mga namamasyal dahil nga sa, di ba, may kainan din do sa kabila, do sa una, una natin pinuntahan. Pero pero nakita naman natin na marami din naman, marami din naman tao rito sa ano, sa plaza at do sa mga kainan dito mga kabiyahe. So ikot pa tayo. Right. So stay tuned lang kayo mga kabiyahe.
At sa mga sumama sa aking biyahe ko ngayong gabi, ay lubos ako nagpapasalamat sa inyong lahat. Sa mga silent viewers, sa mga O F W na lagi nakasuporta. At kung hindi pa po kayo naka-subscribe kay Tito Pogs, ay pasubscribe na rin po ako at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayo updated sa aking mga bagong vlog mga kabiyahe. At syempre, sa mga hindi nag-skip ng ads, ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kabiyahe at mga kasoward. Hanggang sa muli ay ipapasyal ko pa rin kayo dito sa aming lalawigan at sa aming bayan ng Santa Cruz mga kabiyahe.